Kung marami ang mga produkto, hindi posible na ilagay lahat ng iisang shelf sa gantong kaso. Kailangan natin ng one S K U Multiple Shelf Function. Ano ang Pick and Store Zoning? One S K U Multiple Shelf Function, ibig sabihin nito, inahati natin ang warehouse sa dalawang uri ng shelf, picking shelves at storage shelves. Ang warehouse staff ay kukuha ng produkto mula sa picking shelves at maglalagay nito sa storage shelves. Tandaan, karaniwan ay isang S K U lang ang naka-assign sa isang picking shelf. Ngunit maaari itong nakaimbak sa maraming storage shelves. Paano i-enable ang function na ito? Kung gusto mo i-enable ang function na ito, siguraduhin mo nang lahat ng pending orders sa in-process order page ay naproseso na. Pagkatapos nito, maaari kang makipag-ugnayan sa aming customer service upang matulungan ka na i-enable ang function na ito. Ano ang dapat gawin pagkatapos ma-enable ang function na ito? Una, ihanda ang warehouse layout at paghahati ng area. Pangalawa, gumawa ng shelf. Pagkatapos ma-enable ang function, ang mga shelves na ginawa bago pa neto ang automatikong ma-assign bilang picking shelf, kaya kailangan mong gumawa ng bagong shelf. Pangatlo, i-print ang shelf label at idikit ito sa tamang shelf. Pang-apat, i-assign ang mga S K U at idagdag ang inventory quantities sa shelf. Maaari mong gamitin ang move function para ayusin ang lokasyon ng S K U. Pwede mo rin gamitin ang manual stock-in o transfer function para magdagdag ng stocks. Dagdag na mga pagbabago. Kapag gumagawa ng bagong warehouse areas, tanging support picking option lang ang pwedeng piliin. Kaya ang area ay maaaring maglaman ng parehong storage at picking shelf. Ang pagbabago ng buong available inventory sa inventory list ay hindi suportado. Dito, hindi mo rin pwedeng makita o baguhin ang shelf. Ngunit, maaari mong makita at iset ang shelf sa inventory detail page. Magkakaroon din ang dalawang setup na inventory allocation logic. Sa new order page, iti-check ng system ang kabuuang available stock. Sa in-process order page naman, iti-check ang stock sa picking shelf. Kapag kulang, kailangan mong pumunta sa inventory module, i-restock storage para tignan ang restock data. Ang function na ito ay makakatulong upang mapabilis ang picking at mabawasan ang pressure sa inventory counting. Subukan na ngayon. Kung may mga katanungan ka pa, mangyari makipag-ugnayan sa amin. Customer service para sa tulong.